Hi, kailan ba mag-open tong cafe na to?
Baka bukas.
Okay boys, meron tayong problema kaya ko kayo pinatawag dito. Hindi pa nahahanap si Mary tsaka Kitty. Wala pa rin sila.
Diana, huwag mo sabihin pupunta na naman tayo doon sa scary house, ha?
Smiley, wala tayong choice. Eh paano kung nandun sila sa bahay tapos ayaw lang silang palabasin?
Diana, para sa'yo lagi akong ready. Hoy Romeo, hindi yan si Juliet. Huwag kang sumasawsaw. Okay, sige Diana, punta tayo doon sa abandoned house.
Timur, hindi yun abandoned. May nakatira doon, hindi lang natin alam kung sino.
Baka naman mamaya, mayroon dalawang gwapong lalaki doon, tapos sila Kitty tsaka Mary ayaw na umalis.
Smiley, very funny. Kailangan makaisip tayo ng plano paano tayo makakaalis sa country house mamaya. Yung hindi tayo mahuhuli ni Teacher Mike.
Meron akong naisip na idea. Ikukulong natin si Teacher Mike sa toilet. Romeo, seryoso ka ba o talagang bobo ka?
Tingnan niyo kung sino yung parating. Si Diana kasama yung mga basketball players. Walang cheerleaders. Siguro hindi na babalik yung mga cheerleaders dito.
Mas mabuti pa nga wag nang bumalik yung mga yan dito eh.
Diana, nahanap na ba yung mga friends mo?
Hoy palaka, wala kayong pakialam.
Alam niyo, Frogs, huwag kayong matuwa sa nangyayari sa amin. Baka mamaya makarma kayo. Diana, hindi kami masaya. Actually, worried kami.
Actually, worried kami.
Frogs, mag-worry kayo sa mga sarili niyo. Ano ba?
Aray!
Nat, hindi ka pa ba magte-training? May gagawin kami ni Dima eh. Alis ka muna.
Kev, wag mo ngang ilayo si Dima sa akin. Boyfriend ko na siya. Nagde-date kami. Tama, Dima?
Tama, Kev, ano bang ginagawa mo? Ba't di mo hayaang sumayaw si Nat? Mamaya na tayo. Ayos, wala kang kwentang kaibigan.
Dima, ilakas mo pa yung music, please. O, eto pala si Nat. Nag-e-enjoy kasama si Dima. Hindi man lang nagwo-worry kay Kitty tsaka Mary.
Hoy, Nat! O Nat, ayun na si Diana. Baka magte-training na kayo, umalis ka na.
Oh, hello guys! Diana, may balita na ba kay Kitty tsaka Mary?
Nagtanong ka pa, wala ka namang pakialam. Oo nga, Nat, samantalang si Diana stress na stress.
Nag-usap na kami. Hahanapin natin ulit sila mamaya.
Hindi pwede, hindi sasama si Nat sa inyo, no?
Oo, Diana. Ayoko lumabas ngayong araw. Gusto ko lang kasama si Dima. Okay, Nat. Sige. Boys, tayo na lang kahit wala si Nat.
Guys, may tumatawag oh.
Baka sila.
Oo, sila Kitty tsaka Mary. Hello? Huwag ka na ma-stress, Diana. Yan na si Mary tsaka Kitty.
Sana nga.
Ah, Diana, para sa'yo. Hindi si Mary tsaka Kitty to, ha.
Ako? Smiley, sino to? Hello? Ah, yes po. Parents ni Kitty, anong sasabihin ko?
Mag-isip ka kahit ano na lang.
Ah, bakit po hindi tumatawag si Kitty? Busy po kasi kami. Nagte-training po kami araw-araw dito. Okay naman po kami, huwag kayong mag-alala. Ah, o sige po. Sasabihin ko po sa kanya na tawagan kayo. Sige po, okay po. Ah, wala naman pong problema dito. Okay po kaming lahat. Masaya po. Sige po, bye.
Okay guys, ngayon ang laki ng problema natin. Diana, dapat sinabi mo na sa kanila yung totoo. Hindi mo naman kasalanan na umalis si Kitty.
Oo nga Diana, tama si Nat. Baka ano pang mangyari, madamay pa tayo.
Dima, ako yung team captain. Responsable ako sa mga cheerleaders ko. Nat, sa ayaw mo't sa gusto, hahanapin natin si Kitty tsaka Mary mamaya. Naintindihan mo? So ngayon, kailangan natin mag-join hands. Guys, ewan ko, natatakot talaga ako.
Huwag ka na matakot. Itanong mo lang kung ikakasal tayo o hindi.
Okay.
Ako rin may tatanong kung magiging asawa ko ba si Gigi at kailan.
Okay guys, ngayon tatawagin natin yung ghost. Kailangan tanungin natin siya ng maayos. Kung hindi, baka magalit siya. Anong gawin niya?
Anong gagawin niya?
Bravasti, baka mamaya maposes ka. Julie, hindi nakakatuwa.
Basta importante, huwag natin galitin yung multo.
Ghost, ghost, halika dito. Sagutin mo ang mga tanong ko. Ghost, ghost, halika dito. Sagutin mo ang mga tanong ko. Ghost, ghost, halika dito. Sagutin mo ang mga tanong ko. Nararamdaman ko na siya. Ghost, nandito ka ba? <gasps> Nandito na yung ghost. Ghost, nandito ka ba? Sabi niya nandito na siya. Darating na siya. At anong kalokohan tong ginagawa niyo? Patayin niyo nga yung mga kandila na yan. Ano ba yan? Ayun na nga yung dalawang multo. Sinira niyo lahat. Tinatawag namin yung ghost.
Alam mo, Julie, mukhang hindi tayo ikakasal. Mukhang hindi kami magkakatuluyan ni Gigi.
Di ba sinabi ko na sa inyo, huwag kayong tatawag ng mga ghost, phantoms, tsaka ladies of spades. Oo nga, takot si Leila sa mga ganyan. Yana, hindi yon. Kasi baka makasunog yung mga kandila. Gusto niyo bang masunog tayo dito? Actually, mga adults na kami.
Magstorbo kayo, may tatanong kami sa ghost eh.
Oo, gusto ko malaman kung pakakasalan ako ni Bravasti.
Orat, sinira niyo lahat.
Julie, ako na lang ang sasagot. Hindi, hindi kanya pakakasalan. Hindi kayo magkakatuluyan. Alam mo kung bakit? Kasi ako yung pakakasalan niya. Hindi! Hindi ako papayag! Nakakainis talaga kayo, mga rats kayo. Mas nakakainis kayo, losers! Sindihan niyo pa yung mga kandila. Lagot kayo sa akin. Naintindihan niyo, losers? So ano guys, tara na. Yung spirit na lang ng dandelions, hindi natin kailangan ng kandila.
Spirit ng ano?
Dandelions, yung bulaklak. Hindi nyo alam yun?
Ayoko, Karina. Walang kwenta yan.
Wala tayo sa kindergarten. Nandito tayo sa country house. Okay, sige. Sabihin niyo kung sinong tatawagan natin. Magaling akong tumawag ng ghost.
Wala.
Tara na nga. Okay, sige. Tatawagin ko yung spirit ni Casper. Tingnan natin.
Diana, ano na? Anong plano mo?
Paano tayo makakaalis sa bahay na to? Sinubukan na natin. Okay guys, eto yung plano. 11 p.m. yung bedtime ni Teacher Mike. So pupunta tayo sa kanya, mag-good night tayo para hindi siya makahalata. Pagkatapos, haharangan natin ng upuan yung mga pintuan niya para hindi siya makalabas. So, pwede na tayong lumabas sa country house. Pupuntahan natin yung scary house. Very good idea, Diana.
Diana, paano yung mga rats? Oo nga, babe.
Paano yung mga rats? Anong gagawin natin sa kanila?
Smiley, Romeo, yung mga rats nagsha-shower ng 11:30 p.m. Sa taas si Layla, sa first floor naman si Yana. So syempre, habang nagsha-shower sila, hindi nila tayo maririnig.
Diana, paano kung wala naman si Kitty tsaka Mary doon sa scary house? Romeo, alam mo, nandun si Kitty. Alam mo bakit? Nararamdaman ko. Alam ko nandun siya. Kaya pwede manahimik ka na dyan.
Eh saan ba sila pupunta? Eh hindi naman sila basta-basta mawawala. Basta kapag nakita natin sila, yayakapin ko sila. Pero syempre, pagagalitan ko rin sila. Oo, Diana, pagalitan mo sila. Pag-training mo sila ng isang linggo non-stop dahil sa kanila, nasira yung date namin ni Dima.
Alam mo, Nat, paano mo nasasabi yan? Wala ka talagang kwentang kaibigan. Buwisit ka.
Pwede ba? Tama na yan. Ang laki na nga ng problema natin eh. Hinahanap na si Kitty ng parents niya. Sana na lang wag silang pumunta dito sa country house. Kung hindi, trouble. <laughs> Hello, everyone!
Hello everyone!
<laughs>
Ha, Kitty?
So, nakabalik na yung nawawala. Saan ba kayo galing, no? Girls, okay lang ba kayo? Safe kayo? Oh my God, I'm so happy! At ngayon, sabihin niyo sa akin, saan kayo galing, ha? Diana, nag-shopping.
Diana, nag-shopping. Nag-shopping kami ng 2 days. Ang daming discounts.
Isang araw kaming pumila. Tingnan niyo yung mga nabili naming outfits.
Ayos kayo, no? Namumroblema kami dito kayo nagsishopping. Kitty, hindi ka pumunta doon sa scary house?
Anong bahay? Nag-shopping kami.
Alam namin mali yung ginawa namin.
Kaya lang, Diana, ang sarap ng tulog mo. Kaya hindi ka na namin ginising. Girls, paano niyo nagawa to? Hindi niyo ba alam na worrying-worry kami sa inyo? Tapos parang wala lang nangyari?
Oo nga, Kitty. Nag-aalala ako, no?
Eh paano? Busy sila nagsha-shopping. Diana, pwede na ba akong pumunta kay Dima?
Hindi!
Girls, alam niyo ba yung nangyari habang wala kayo dito? Unang-una, napagalitan ako dahil kay Nat. Pangalawa, nahuli kami ni Teacher Mike dahil tatakas sana kami para hanapin kayo.
Mga buwisit kayo. Pa-shopping-shopping lang pala kayo. Kami dito, stress na stress. Yung mga suot yung yan, nakakasuka. Hoy, ano ba? Tama na yan. Ang ganda nga ng dress ni Kitty. Ang cute eh.
Girls?
Oo, Diana.
Oo, Diana.
Sorry sa ginawa namin.
Sorry sa ginawa namin. Pero meron kaming regalo sa'yo. Binili ka namin ng pink dress. Tingnan mo.
Nagustuhan mo ba?
Girls, thank you. Hindi niyo pa din ako nakalimutan. Girls, paano kayo nakapasok dito sa bahay nang walang nakapansin? Well, nakita namin na pumunta sa kitchen lahat para mag-dinner.
Well, nagmadali kami.
Okay guys, so ngayon makakatulog na tayo ng mahimbing. Hindi na natin kailangan hanapin si Mary tsaka Kitty. Nandito na sila.
Ayos! So anong gagawin natin doon sa scary house? Wala na ba tayong adventure? Romeo, ano ka ba? Pero sa totoo lang, gusto ko malaman sino nakatira doon. Sino kaya? Ayaw nyo bang malaman ha? Tara, puntahan natin.
Hindi, Smiley. Matulog ka na lang ng mahimbing. Hindi na natin kailangan malaman.
By the way, may nakita kaming boy.
Oo nga, very cute.
Galing dun sa bahay.
Ano? Anong itsura niya? Matangkad? Macho?
Hoy Nat, meron ka ng Dima. Manahimik ka dyan.
Eh di ang cool. Meron tayong teenage neighbor. Kailangan makilala natin siya. Oo,
Oo, sige, tara.
Oo, sige, tara.
sige, tara!
Oo, magiging cool kung meron tayong bagong kaibigan dito, di ba? Guys, tara.
So, kailan natin siya pupuntahan?
Kailan natin pupuntahan? Tara, ngayon na. Romeo, kanina ka pa hyper ah. Easy ka lang, relax.
Guys, don't worry. Makikipag-friends tayo dun sa neighbor. Ang importante, ayusin muna natin dito sa country house.
Frogs, anong problema? Pinapatawag niyo daw ako.
Oo, Ryan. May party ngayon dito sa country house. Marunong ka sa fashion, di ba?
Kami dapat yung pinakamaganda.
Turuan mo nga kami anong isusuot namin.
Sorry, Frogs, pero hindi ko kayo feel. Alam ko maraming galit sa inyo, tsaka hindi tayo friends.
Hindi naman kami nakikipag-friends sa'yo.
Bigyan mo lang kami ng advice. Anong isusuot namin?
Eto yung mga damit namin, no?
Okay, sige na, para matapos na to. Pero girls, you owe me one, ha? Alam mo, Pizza, talagang pumalpak si Ice ngayon. Palpak talaga.
Oo, sabihin mo sa kanya yan, nakakainis siya.
Ah, hello Pizza. Hindi pa ba tayo kakain ng dinner? Gutom na lahat eh.
Hello, Teacher Mike. Sorry, wala tayong dinner ngayong gabi.
Oh, Teacher Mike, bad trip. Walang dinner ngayon. Kasi kaninang mamimili sana si Ice na wala niya lahat ng pera. Anong sabi niyo? Wala tayong pagkain?
Ano ba? Nagugutom na kami.
Pizza, bakit wala pang nakaset up?
Lahat ng tao dito nagtatanong na tungkol sa dinner.
Girls, wala tayong dinner.
Nawala ni Ice yung pera. Pero wag niyo siyang pagalitan, hindi niya kasalanan. Teacher Mike, anong nonsense to?
Leila, kasalanan mo to.
Anong kasalanan ni Leila?
Kasi sabi ni Leila, pagkakatiwalaan daw natin sa pagkain si Ice.
I'm sorry, Teacher Mike. Hindi ko naman alam na tatanga-tanga yang si Ice na mawawala niya yung pera.
Ano nang mangyayari? Hindi tayo kakain, ganon?
Pizza, hindi pwede to. Gawa mo ng paraan to. Kailangan natin lahat kumain.
Okay, meron tayong cereal tsaka milk.
Pero si Teacher Mike hindi kumakain ng cereal.
Kami kumakain.
Oo, ako rin kumakain.
Okay, sabihin niyo na sa lahat na cereal tsaka milk yung dinner natin.
So si Teacher Mike hindi kakain, ganon?
Ano ka ba, Teacher Mike?
Eh di matulog ka ng gutom para pumayat ka, di ba? So girls, mag-evening facial na tayo. Evening mass! Yes! Alam niyo girls, parang namimiss ko na yung school. Parang mas masaya doon, di ba?
Ako hindi.
Oo nga, wala masyadong rules doon. Oo nga girls, parang mas masaya sa school kasi doon in charge tayo. Hindi katulad dito si Layla tsaka si Teacher Mike. Girls, edi ibahin natin, gumawa tayo ng something new. Oo, sige, pagising natin bukas, sasabihin natin sa lahat na tayo yung in charge. Oo nga, mga cheerleaders tayo.
Oo, hindi tayo pwedeng utusan ni Yana tsaka Layla.
So girls, simula bukas, rules na natin yung masusunod dito sa country house. Yes, tayong in charge. Ipakita natin sa mga rats na yan yung lugar nila.
Oo, tama.
Yes! Ipakita natin sa kanilang lahat. All for one, one for all! Woo!
Ano ba girls? Hindi pa ba kayo tapos magbihis? Bilisan nyo naman.
Ready na kami. Ano Ryan, okay na ba tong look ko? Ako na ba yung pinakamaganda?
Not bad. Okay, next, next. Bilisan natin. Gutom na ako, no? Bilisan nyo.
Ano sa tingin mo, Ryan? Alam ko sexy ako kaya bagay sa akin tong damit. Perfect, di ba?
Talagang perfect. Very good, Stella. Ang ganda-ganda mo. Perfect.
Yes! Ryan, simple lang ako, pero elegante.
Ano ba yan? Masyadong simple. Magpalit ka nga ng damit doon. Bilisan mo, magpalit ka. Okay, next. Bilisan nyo.
Ryan, ako gusto ko lang komportable ako. Ano sa tingin mo, ha?
Alam mo, Shenya, lagi ka naman maganda eh. Very natural. Okay, girls, labas na kayong lahat. Titignan ko kayo.
Narinig niyo yon? Lagi daw ako maganda.
Sandali lang, anong nangyayari dito? Girls, magtatawag ba kayo ng spirit?
Anong spirit? Magpa-party kami, no?
At hindi kayo kasama, losers.
Wala naman kayong gagawin doon.
Hindi naman nagpa-party yung mga losers, no? Oy, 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 oy. Well, hindi naman ako loser. Magpa-party rin ako.
Karina, no problem. Pagagandahin din kita. Akong bahala sa'yo.
Ryan, Ryan, hindi sasama sa party si Karina tsaka Julie.
Okay, bahala kayo.
Julie? Hoy, kung magsusumbong kayo kay Teacher Mike, natutulog na siya. Che, wala na kayong magagawa.
Wala na kayong magagawa. Girls, alam nyo, na in love talaga ako kay Dima. Tsaka ang cool ng car niya. Nakita nyo ba? Oo nga, Nat. Sana kayo na nga yung magkatuluyan para hindi niya na ako guluhin. Diana, hindi ka na niyang guguluhin.
Girls, meron kaming isusumbong sa inyo.
Girls. <laughs> Diana, anong ginagawa ni Julie Loser dito? Kitty, relax. Girls, anong problema? Inaway na naman ba kayo ng mga rats, ha?
Hindi yung mga rats, frogs. Alam niyo ba, disaster sila kasama sa kwarto. Pwede niyo ba kaming ilipat? Tsaka yung mga frogs, magpa-party daw sila. Ano?
Ano?
Party?
Party? Girls, tayo yung masusunod dito. Puntahan natin yung mga frogs. Oo, tara.
Oo, tara.
Hello, frogs!
Hello, frogs! Saan kayo pupunta?
Saan kayo pupunta?
Wala. Nagbabrush kami ng teeth. Oo, nagbabrush bago matulog.
Ah, nagbabrush ng teeth, pero meron kayong hawak na lipstick.
Frogs, alam na namin lahat. Alam namin magpa-party kayo.
Well, hindi kayo aalis dito.
Ah, talaga? At sino naman kayo para pigilan kami, Aber? Oo nga, sino kayo?
Simula ngayon, kami na yung masusunod dito sa country house. Simula ngayon, cheerleaders bunny na ang batas dito.
Cheerleaders Bunny na ang batas dito. So, ibig niyong sabihin, hindi na kami magpa-party, ganon?
Oo, Frogs, tama kayo. Kaya alisin nyo na yung mga make-ups nyo, maghilamos na kayo, at matulog na kayo. Guys, magbabago na dito sa country house. Simula ngayon, kami na yung masusunod dito. Mga cheerleaders bunny, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys.
Bye!
Bye!